I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na itong ang ating couple na sila Donny at Belle ay meron nga mga solo projects. Lalong-lalo na nga ito ang ating Belle na inaabangan na nga ang kanyang new movie projects, lalong-lalo na at makakasama niya nga rito ang mga bigating stars na sila Miss Maricel, Joshua at si Papa P. Kaya naman talagang umaani na ito ng maraming komento. Pero ito na nga guys, sa pag-uusapan natin ang interview nga sa ating Belle patungkol rito.
Diba? Once again, kay Ross na po
Work kami eh. Work.
Yes.
Kami nga
It's okay not to be
Here,
our COO, of course, of ABS-CBN.
Thank you so much.
Yes, of course, the story
Sir Nico.
Siguro most, more than mentally challenging me, sobrang ma-attach ko.
Ayun.
Thank you so much po.
And also joining us as well from our Gen Electric House, Dong Pat in the house.
Ano, support pala Kwento sa mga screenings natin, always ang Dong Pat.
Yes.
So thank you so much.
Dahil kahit nga rin siya, eh, excited na nga rito dahil alam naman natin na itong ang ating Belle at Donny ay for the support nga sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.